Boss, paano malaman ang password sa Google account? So ganito ang gawin mo, Lods, para malaman mo kung ano po yung password ng iyong Google account. Pumunta ka sa setting ng iyong cellphone. And then sa setting ng ating cellphone, hanapin lang po natin yung Google, or pwede rin po kayo pumunta sa password or account kung ano po mayroon sa inyo dyan na pwede po kayo makapunta sa ating mga Google account. So halimbawa dito sa akin sa Google setting, ganyan. And then pagdating dito sa ating mga Google account, i-click natin ang Manage Your Google Account. And then mapupunta tayo dito sa ating mga Google account. So dito po, i-scroll lang natin ito pagilid para maklik natin itong security. Dito po sa ating security ng ating Google account, i-scroll up lang po natin. Dito po sa pinakababang part, ayan, Password Manager, i-click lang po natin yan. And then mapupunta tayo dito sa Password Manager ng ating Google. So ngayon dito mga Lodis, lahat po ng makikita nyo dyan, lahat po yan mga Lodis ay nakasave na account sa iyong uh, Google. So hanapin mo po dito, Lods, ang Google. So halimbawa po yan, ayan, Google. So ibig sabihin po may two account po na nakasave, i-click natin. And then lalabas po dito, Lodis, lahat po ng mga account na nakasave sa iyong Google Account Password Manager. Ngayon po, Lods, kung wala po kayong makita dyan, ibig sabihin po ay hindi po nakasave or hindi mo po na-save sa iyong uh, Google account. Kung wala ka pong makikita dyan mga Lodis, so wala pong ibang paraan mga Lodis bukod doon sa Chrome browser na parehas lang naman po ang pupuntahan, Lods. Kung wala po kayong makitang password dyan, so iwan ko lang po sa ibang device kung may iba pong uh, setting po para makita po yung uh, password. So i-comment nyo na lang po dyan sa comment section, Lods, kung meron po sa inyong mga setting na ganyan. So kung wala pong makita kayo dyan na nakasave, ibig sabihin po mga Lodis, so wala pong paraan para makita nyo yung password ng inyong mga Google account, kundi po palitan po ang inyong mga uh, password ng inyong mga Google account. And then isave nyo po, and then once na makalimutan nyo, pwede nyo pong puntahan dito sa password manager, and then makikita nyo po yung password ng inyong mga Google or ano man pong account. So kung meron pong nakasave dyan mga Lodis, so katulad niyan, ayan, so mapapansin nyo, yan po yung account niya, email, and then yung password po, i-click mo na lang po yung I I ko na yan kasi pag click ko po yan, uh, mabablock po yan, hindi po yan pwede screen record. So i-click nyo na lang po yan, kung ano po yung lumabas dyan, yan po yung password ng inyong mga account. Ngayon,